Hi everyone! It's me, Donte's Mommy. For today's video, samahan niyo kami maglakwatsa sa London. Mm, London, apakasosyal. Pero budgeted ang mga pera niyan, day. This time, kami lang magkakaibigan, magkakasama, day. Walang mga asawa namin. Dahil yung mga asawa namin, mga busy man sila kakahanap ng pera panglakwatsa namin. Charot, joke lang yun ha, baka seryosohin nyo naman. Oh, itong anak ko, day, inip na inip na, kakaantay doon kay Inday Gine. Yung kaibigan ko na nagsabi na bawal malate siya itong isang oras na late. Muntik nang tumubo yung mga sungay namin kakaantay sa'yo, day. Ah, joke lang, oy. Anyways, ito na nga. At kumukuha na kami ng ticket dahil dumating na yung aming uh, kaibigan na nag-remind na bawal malate. Mm, dumating na siya fifteen minutes bago dumating ang train. O, diba? Buti na lang sinisurte pa rin tayo, dahil nandito may mga anghel pa rin tayo, day. At ayan na nga, pagpasok na pagpasok namin, diretso agad kami doon sa platform. At tamang-tama dahil pagpunta namin dyan ay kararating lang din ang aming train. O, diba? Right on time pa din, kahit na late yung kaibigan namin na nag-remind na bawal malate. So anyways, mag-move on na tayo sa late. Mm. The reason nga pala kung bakit kami pupunta ng London ay dahil sa mga bata, day. Hindi para sa mga nanay. O akala niyo naman ay maglalakwatsa ang mga nanay doon. Paano naman kami makakapaglakwatsa mga nanay doon? May bit-bit man kaming mga chikiting. O di ba? Siyempre para sa mga bata. Dahil nga ay summer holiday nila sa school. Walang pasok ang mga bata for six weeks. Kaya naman nabuburo lang yung mga bata sa bahay most of the time, no? O siyempre, last year kasi ay meron kaming pinuntahan. Kaya lang this year kasi ay hindi na nagkakasabay-sabay yung mga schedule namin ng mga nanay. Kasi pulos naman may mga trabaho. Kaya nung nagkataon na uh, meron kaming free time ng sabay-sabay, kaya naman ay ayan, naglakwatsa na syempre, pasyan natin ating mga anak tay bago sila bumalik sa school. At ito na nga ay nakababa na kami sa aming unang train na sinakyan. At meron pa kaming pangalawang train na sasakyan papunta doon sa aming nabook na Airbnb na apartment kung saan kami mag stay for a night kasi na overnight kami pala sa London, not knowing na meron pala kaming kalbaryong kakaharapin. Mm, malalaman mo yan mamaya kaya makinig ka lang muna. Patience is virtue. Ay naku, mabuti na lang at meron kaming mga kasamang marunong magbasa ng map na yan kasi kung ako lang ay goodbye. O ito na nga, sige na nga, sasabihin ko na yung kalbaryo na dinanas namin sa London. Na-scam lang naman kami dahil sa aming nabook na apartment sa booking dot com. Yung Airbnb sana namin day ay hindi natuloy kasi nga hindi namin mahanap yung kanyang location. Ikot-ikot na talaga namin ang lugar. Hindi talaga namin makita kung Saan yung pinto or saan ba yung lugar na iyon, day? Kasi yung pinin niya na or yung address na nilagay niya sa booking dot com ay ang address ng Travelodge. Actually, tinry namin silang tawagan at sumagot naman sila at ang nakakatawa pa, ang sinabi nila sa amin ay expire na daw yung booking namin. At paano naman may expire yung aming booking na on the day man kami pumunta doon at hindi pa nga ano, early pa nga kami sa oras na dapat na check-in. Ay nako, at ang mga scammer, binabaan pa kami ng telepono. O siya, mag-move on na tayo. Ito na nga. At dahil nga yung pinin nila na lugar ay yung sa Travelodge, kaya dito na lang din kami nag-book ng another hotel. Mm. Mas mahal, mas maliit, kasi dapat yung binook namin ay apartment. Yung merong kitchen, merong uh, sala, yung parang bahay dapat. Kasi nga magkakasama kami sana lahat. Kaya lang ito na ang nangyari, kailangan na talaga namin mag-book dahil kasi nga kung kami lang, walang mga kasamang bata, okay lang. Kaso meron kami mga kasamang bata, nagutom na gutom na, naiihi pa. As in, nalipasan na kami ng gutom dyan. Siguro mga alas kwatro na siguro yan na naka-check-in kami. Kasi mga bata nagrereklamo na gutom sila. Kaya naman kahit mahal, go na. Ang ano pa nito ay kailangan namin mag-book ng dalawang room. Kasi nga yung ang meron silang maximum na mga tao. Hindi kami pwede-pwede magsabay sa isang room. Kaya last part, dalawang room yung nakuha namin. Buti na lang talaga at may kasama kaming friend na mabait, na maraming blessings kay Lord. Oh, di ba? Kaya lesson learned, die. Kung magta-travel ng London, dapat meron talagang extra money. Kasi paano na lang kung wala, hindi kasama yung friend namin na maraming blessings kay Lord? Mm. Diba? Baka naging homeless na kami for a night. Ay nako, charge to experience na lang talaga sa amin. After nga namin mag-check-in at nalagay na namin yung mga gamit namin doon sa hotel namin. Ay ito na nga, dumiretso na agad kami doon sa, dito sa Nando's. Kasi gutom na talaga yung mga alaga namin sa tiyan. Yung mga anak namin day, nagreklamo na talaga sila na gutom. Mga kawawa naman itong mga anak namin. Eh kasi nga naman ay nawala na sa isip namin na kumain ng lunch. At hindi na din namin namalayan ng oras. Kasi nga ay sobrang na-stress na kami kung anong gagawin namin doon sa apartment na nabook namin. Buti na lang talaga, salamat Lord, at nairaos din namin. Actually, ang dami naming nasayang na plano sa araw na yan. Kasi nga dapat niyang araw na yan ay pupuntahan namin yung London Eye at saka yung aquarium. Kaso hindi na kami natuloy kasi nga nag-close na sila. At naubos talaga ang oras namin ka Kahanap nung apartment sa stress namin doon sa apartment, naubos na lahat ng oras namin. Kaya naman, nagplano na lang kami pumunta doon sa may Sky Garden. Naglakad kami pagpunta namin doon, another palpak na naman dahil close na din sila. Ewan ko bak bakit hindi namin chinek yung oras ng pag-close nila. Basta ang daming kamalasan talaga that day. Pero pasalamat pa din kami kay Lord kasi nga ay naraos namin. Masaya naman. Ang daming palpak pero puros naman kami tawanan. Kaya okay lang. May mga nanay, tawa na lang kami ng tawa sa mga nararanasan naming kapalpakan. At ito na mga mga bata, inaawa at natatawa na lang din kami sa kanila. Dahil puros disappointment lang yung dala namin sa kanila. Sabi pa nung isang anak ng kaibigan ko ay, we came here for nothing. Tawang-tawa na lang talaga kami. Eh wala. Pasensya na kayo mga anak at mga lutang na mga nanay niyo. Pero wait lang. Mabait pa din sa amin ang Panginoon dahil nagising na yung mga anghel namin. Dahil hindi kami pinabayaan na matapos ang araw namin sa puros kapalpakan lang. Buti na lang talaga na malapit lang pala sa hotel na nabook namin na magstay kami for a night, yung Tower Bridge of London. Kaya naman ay imbis na pauwi na sana kami ay nawawala na kami ng pag-asa na puros kapalpakan lang yung dinanas namin today. Ay at least meron kaming napuntahan na iconic, ano no, iconic place of London o iconic views. Kaya naman ay imbis na umuwi ay pumunta kami dyan. At least hindi kami na zero. Hmm. At least nag-enjoy naman kahit papaano yung mga bata. At nakapagpahinga na din kami dahil nga halos all day yung paglakad-lakad namin. Tapos yung stress namin. At lahat-lahat yung gutom namin at lahat-lahat na. Kaya dyan na kami nagpahinga talaga. Ayan, iantay lang namin konti yung sunset. At nung sunset na ay umuwi na din kami. Kasi nga kailangan namin bumalik na ng hotel at lumalamig na din. At meron nga kaming mga kasamang bata at pagod na pagod na din. Oras na ng mga bata na magpahinga at matulog. At nagplano nga kami magkakaibigan na pag natulog na yung mga bata, kay magtatagay-tagay kami. Eh syempre, hindi naman kami pwede lumabas. Kaya nga nanay tayo dahil hindi man natin kasama ang mga asawa natin. Sana nga ay sinama namin kahit isa lang. Para naman ay makapag-disco kami at merong maiiwan sa mga bata. Kaso wala. Next time na lang.
At ito na nga, yung plano namin na pagtatagay ay nadidelay. Kasi nga itong mga bata na ay nakala namin na pagdating namin ay magiging baldado talaga kasi nga sa sobrang pagod. Kaso, ang dami pa pala nilang energy. Paano ba naman binigyan ng chocolate? Eh di siyempre, na-recharge ang energy. Pero hindi mapipigilan ang pagtatagay ng mga inahan. O siyempre mga nanay tayo eh. Sanay tayo sa multitasking. O di ba? Siyempre magpatulog, dala tagay. Ay nako, natatawa na lang talaga po sa mga pinaggagawa namin dyan. Kasi nga naman, sa lahat ng tagay na napuntahan ko, ito yung pinaka-boring. Bawal mag-ingay.